O sige, lumayas ka. Siguro may lalaki ka, no? Sumama ka na sa lalaki mo. Basta, hatiin natin yung anak natin.
Talaga, meron akong lalaki. Sawang-sawa na ako sa buhay na binibigay mo. Tsaka ano sabi mo? Ate ng mga anak natin. Sayong sayo na. Ay ng mga anak natin ng lalaki, oh.
Nay! Paano kami? Nay! Wala kami Panginoon!
Kuya! Wala na si nanay, kuya!
Wala na! Wala kami Panginoon! Kawawa mo.
Mga anak, magsitigil na kayo. Hayaan nyo na yung nanay nyo.
Hindi po kami umiiyak, tay. May si nanay, wala po kami pulutan.
Lo, magkano kaya kikitain? Lo, magkano kaya kikitain natin?
Ay, apo. Sigurado.
Matay. Matay ka, ate. Sabi ko, iyak, dito matay. Ito si ano, si Pogi.
Ikaw, Pogi. Sino Pogi?
Ikaw!
Mamaya, wala pa ako sa kondisyon.
Sige.
Yeah.
Ikaw muna, mamaya na.
Karawi, Rawi, Rawi. Rawi.
Action!
No! Bakit mo ko iniwan, Lolo? No! Gumising kayo, Lolo!
Umiyak!
Ang dami mo iniwan na utang sa amin.
Uy, lalayo ka pa, uy!
Lolo! Lolo! Mahigit na wala ka na, Lo!
Anak, malapit na tayo sa lolo mo. Sana nandyan yung lolo mo. Galing sa pangangalakal.
Sige po, Tay. Basta po, Tay, ah. Huwag niyo po makakalimutan yung pangako niyo.
Oo, anak, hindi ko kakalimutan yun.
Hindi po totoo yan, Tito!
Wala na nanay niyo at tatay niyo. Lo? Lo, anong nangyari sa'yo, Lo? Lo! Ano nangyari sa'yo, Lo? Lo, magpahinga ka na, Lo. Alam ko pagod ka na rin. Lolo, magpahinga ka na, Lo. Maraming salamat sa mga natulong mo sa akin, Lolo. Hindi, hindi ko kayo makakalimutan. Mahal na mahal kita, Lolo. Lolo. Lolo.
Ang ganda mong lalaki!